Kinumpirma ni Metro Manila Development Authority o MMDA OIC Chairman Atty. Romando Artes na hindi biro kapag dumating na ang kinatatakutang malakas na lindol na tinaguriang The Big One. Ito ang kinumpirma ni Artes sa isinagawang pulong balitaan sa tanggapan ng MMDA sa lungsod ng Makati. Ayon dito kay Artes, hindi ito biro dahil darating at darating ang The Big One na dapat na paghandaan ng lahat, partikular na ang mga taga Metro Manila. Binanggit pa ng chairman ng MMDA na base sa pag-aaral ay aabot sa 35,000 ang mga masasawi sa NCR at 120,000 naman ang injuries sakaling humagupit ang malakas na lindol at aabot ang 170,000 hanggang 350,000 ng mga structures ang magkokolapsa. Dahil dito, iginiit ni Artes na magtatayo sila ng Rescue Training Center sa Carmona, Cavite Sanitary Landfill na pag-aari ng MMDA. Aniya, aabot ang naturang proyekto sa 25 million pesos. Hindi pa kasama dito ang equipment na gagamitin sa training. Paliwanag naman ni Artes na ang training sa NCR LGUs ay sasagutin ng MMDA at magkakaroon na lamang ng kaukulang charges sa mga LGUs na hindi taga Metro Manila. Dagdag pa ni Artes, katulong nila ang Bureau of Fire Protection sa pagtuturo sa Rescue Training Centers kung saan uunahin muna nila ang mga taga NCR LGUs bago isunod ang ibang LGU sa mga lalawigan. Sa huli, sinabi ng chairman na target nila na ang lahat ng magte-training sa kanilang rescue training centers ay matututo rin na magturo sa kanilang mga nasasakupan o mga barangay upang mas maparami ang bilang ng mga may kaalaman sa pag-rescue sa panahon ng kalamidad upang mabawasan nga ang bilang ng mga casualties.
So, yun nga po, may realization na kailangan po tayo maghanda. Hindi lamang po sa ahensya, hindi lamang pamahalaan, kung hindi tayo pong lahat kailangan maghanda sa posibilidad na pwedeng mangyari ito sa atin.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.